Ito, o yun bang isang kaluluwa na nagpaparamdam. So, kaya andito tayo mga idol para sagutin, para pilitin natin masagot yung uh, tanong na yun kung sino nga ba yung nakaputi na babae na nagpaparamdam.
So nabili ako karon no kay amo ning i-explore ning simbahan. So naay taga diri ah, dili siya magpa-interview mga ka-idol kay
Tinanong naman namin yung history, wala namang history na mayroong pinatay, walang history na may semento, wala.
maulaw siya ba no.
Kaya lang mayroon silang nakikita na nakakulay puti.
So na daw diri ah, napakita diri sa sulod mga ka-idol, ah, puti no, ah, white lady daw.
Pasensya na po, para na rin sa privacy ng mga taga rito at uh, lalo-lalo na yung uh, caretaker ng building na to.
So i-try nato ning i-explore niya. Mogamit og mga bola o A N F.
So hindi natin pwedeng i- i-reveal o sabihin kung saan ito, anong barangay ito.
Di na ta mogamit siguro spirit box kay dugol kay mga balay.
Ang importante yung story na malaman natin at uh, tingnan natin kung magpaparamdam ngayon kasi hindi ipakita natin yung mukha.
So yan guys no. Sa hindi pa naka-subscribe, please subscribe Mark Ricaplaza Vlog
Actually, andito si kasama namin. Kaya lang sabi ng mga huwag lang ipakita yung para sa privacy namin.
and Kuya Rick Ghost Adventure at si R G G. Oh.
So, kasama natin ngayon, Mark Ricaplaza Vlog.
Si thank you guys. You uh,
Paki-bisita po yung uh, channel, pati si uh, uh, J R J T V mga idol, no?
paki-share and subscribe guys. Thank you.
So, bago na kasi siya ngayon.
Hmm? So kawayan ah, guys no. Hmm, kawayan.
Yung mga idol, so sisimulan na natin. Hindi tayo gagamit ng flashlight ngayon since uh, maliit na naman yung location.
Bro, sagaran sa mga kawayan bro.
Ha?
Kuan ang nakapuyuan eh. Kuan kanang ginatawag og tambaluslos tong gamay nga bata bitaw nga mokatawa nga abot tunggan.
Yung tumatawa siya hanggang
Hanggang ang iyang bunganga bro, hanggang tinga.
kala ko yung tambaluslos na ano ba eh. Yung nasa speaker eh.
Huli. Mga sa sagaran uh, mga white lady.
Speaker ng pagkawayan.
Oh.
Mga idol, lilinisin ko lang yung ano. Paano? Ako papasok una.
Oh, sige sige.
Okay. So, mga idol, so hindi natin pwedeng banggitin kung sino kami dito.
Ito yung mga ero. So kung may mga elemento man dito, uh, pasensya na po. Ang among tuyo ra diri is mga espiritu nga nakakulong.
Wala.
Pwede nyo galawin yan. Para inyong galawin yung bola na yan. Hindi sa inyo magsalita. Nagawa nyo na kanina yan.
Kung mawala yung ilaw, pwede niyo pakilala
Sister, isip na gusto nyo yung bahay na ito.
Kung ano ang gusto niyo iparating.
Marami rin dyan.
Asa siya gapakita bro?
Pwede nyo galawin yung ilaw.
Diri ah.
Yung walang ilaw.
Uy, mangkukulam.
Mangkukulam.
Ay naku naman ay huwag mo akong paglolokohin.
Ano bang gusto ng mangkukulam? Sa nagpapakita na nakakulong dito. Pwede nyo bang galawin yan? Pakigalaw lang po yung bola.
So, kung na mga espiritu ba diri ah, pwede niyo na pasigawan ng bola ha. Kung naa, ah, gunitan lang niyo na, musigar na siya.
Yun po, galawin niyo yung bola. Para kung mayroon mang kailangan na tulong, ay matutulungan namin kayo. Pakiano lang po. Pakiusog lang po ng bola.
So, diri daw ito nagpakita ang white lady guys.
Hindi yan. Ano ba? Ano pakiramdam?
Hindi na masyadong mabigat, pero mag-ingat lang tayo bro.
Try ko dun sa ano bro.
Oh.
Ha?
Taas parang may
Labas muna kaya ako. Pakiramdaman ko dun. Ano ibig sabihin ng mapaghiganti? Ano bang nagkasala sa inyo dati? At gusto nyo maghiganti?
Hindi, maki-coordinate na bro. Maki-coordinate ito bro.
Kasi kayo yung sa loob. Sila. Ano nangangailangan?
Kung na may espiritu diri ah, pwede mo nga gunitan mo ang bola ha. O pati pa dito oh, sa buok.
Tayo ha?
Ah, gunita lang. Uh, siga raman na siya. Saan yung simbahan bro? Saan yung simbahan?
S D A.
Stay.
Hmm.
Ano simbahan tayo sa baba?
Wala na hagdan din.
Ha?
Wala hagdan din.
Oh.
Hindi ba
Pangalan.
Ya, siga.
Hmm.
Wala mo siga.
Wala siga.
Wala pa mag-padala ng energy. Wala pa energy.
Masagap.
Hindi natin butang ito.
Yes, bro.
Hmm.
Yan na. Okay. Kung nga may espiritu diri ah, ah pwede niyo na kung ano ng bola ha, anong duwa, ah, gunitan.
Ibig sabihin mo, hindi mo may kulong dito?
Kana sinasa na kung naa.
Ang salita ilawin.
O pwede mo magparamdam, ah, parehas na lang manghapak mo og kanang dingding or mangbato mo.
Ibig sabihin mo naririnig. Bakit ka naririnig? What the
Yan. Pwede mo pailawin yan ulit kung nandito ka. Pwede tayo mag-usap sa pamamagitan niyan.
Kaya ako nakikita mo.
Pwede mo kong sagutin sa mga tanong ilawin bola na yan.
Diri siya bro, diri ah og dito pikas no.
Gani isa ra nila.
Cruz sacra sit mehelux non draco sit medux baderitu satana nunquam suarmi ana sunt malaquilibas ipsi benigna vivas. Saan ba?
Dili ba?
Itulak mo lang. Di ba nagawa mo na kanina?
Terus pikas ga panigaril ga po dito kung gabi.
Nagawa mo na kanina itulak.
Ito?
Hmm.
Ito mga kuan pa ni siya. The arsenic pina.
Sige po, pakitulak ko.
Hindi ko magpakita ha dali.
Hmm. Uy, ito di.
<laughs> Ito na.
Hindi ko parang
Nara itong istorya itong siyang cellphone.
Sa isa to ka cellphone niya.
Ang tubag lang to siya iya dito.
Mm.
Itong istorya iya to.
Mm. Mas maayo mo to na gusto ay maka kuan ka. Sa man kay isa ra man cellphone na to.
Kito istorya to namtoy kuan kay na istorya.
Mm.
Ah.
Kulay pula. Kasi may sinabi habang nasa kawayan ako sa labas, sabi niya kulay pula. Parang, parang pula ang sabi niya.
Sigurado.
Ah. Pula at itim yan siguro.
Naririnig kita.
Sige bro, balikan na to dito bro.
Okay nga, mas maganda siguro kung, kung ano eh, mag-usap tayo ng maayos eh. Ito, pwede mong paglaruan to. Ayun palang nakakulay ano din, nakakulay itim din na nagpakita.
Anak.
Galawin mo lang yung bola kahit saan dyan.
Mm. Milaw bro.
Hindi kita marinig.
Kanina sabi mo, naririnig mo ko. Tapos ngayon sabi mo, hindi mo ko maririnig. Ano, ibang, ka, ibang ano ba to, spirito? Ilan sila nag ano bro? Ilan sila nag, nag, nag-pray?
Balik. Hindi ko na matandaan. Eh, dami na sila nung nag-circle prayer sila dito.
Dami sila nun? Nag?
Circle prayer.
Ah, circle sila. Gusto naming malaman kahit kung ikaw man ay, kayo man ay engkanto, okay lang yun, walang problema, hindi naman namin kayo paaalisin. Kaya lang,
Katatakutan.
oo nga,
Amoy.
amoy. Wala kayong naamoy na ano, dito, usok. Diba sabi mo parang may usok?
Mm, bro, milaw bro.
Saan?
Yan, umilaw. Pwede mo bang pailawin yung ibang bola?
Para mag-usap tayo ng ano, maayos. Yung bola dyan sa bintana.
Kana. Kana.
Tunog yun ah.
Hmm. Kuan mm, sige, gawas.
Saan galing? Labas? Ha?
Footstep. Dugayan human no?
Matatanda.
Pwede mo bang ano, wag mo munang galawin. Patayin mo muna. Mag-usap tayo. Sabi niya matatanda.
Apila, apila lang yung gitandog ko kay dugay man ni kon. Undang.
Tagumpay.
Do dole bro, bro. Dole bugnaw kayo.
Oh, tugnawa eh.
Mm, no.
Brad, dali dali Brad. Lamig dito oh. Oh.
Oo.
Iba, diba? Atras ka konti.
Hindi ko kailangan ito.
Oh, walang lamig.
Wala na. Dito parang may aircon, parang may aircon.
Balik ka.
Oh, oh bro, unta oh, dugay kinahuman.
Oo, kapi. Ano yan, hindi na ulit-ulit yan ang ano niya.
Ginagalaw ng ginagalaw niya yan eh.
Hmm.
Mag-uusap tayo, huwag mo munang galawin.
Mm.
Okay, thank you. Yan. Kayo po ba ay engkanto?
Hindi mo.
Uy, engkanto.
Huwag ka muna. Huwag mo munang ano, galawin. Stop muna, stop. Wala muna, walang gagalaw muna ha. Okay, salamat. Wala munang ilaw, wala munang iilaw. Kayo po ba ay engkanto? Kung oo, pailawin nyo.
Hindi siguro.
Ginang.
Kayo po ba ay kaluluwa? Kung oo. Hmm.
Kaluluwa.
Okay.
Kaluluwa bro.
Sige.
Kung nakakulong ba?
Wala munang gagalaw. Patay muna, patay muna.
Sabihin mo bro, nga kung nakakulong ba?
Patay muna. Alam ko, excited ka dyan. Sige po, wag, wag mo munang galawin. Alam ko nakaluluwa ka. Ano yun? Boses yun ah.
Hindi umubo doon.
Ha?
May umubo doon. Ano yan? May bahay kasi doon. Kabilang bahay.
Stop muna, stop muna. Wala munang ano. Para mag-usap tayo ng maayos. Wala nagsasalita dito. Naka-on naman to.
Mm.
Wala yan.
Wala. Yan, salamat. Wala muna ha. Wala munang ilaw. Kayo po ba ay nakakulong?
Saan tayo?
Kung kayo ay nakakulong, pailawin nyo.
Mm.
Hmm.
Nakakulong sila.
Nakakulong bro.
Oo. Okay. Patay muna. Wala munang ano, wala munang gagalaw.
Tatanong ko lang ulit kung marami kayo. Okay, salamat. Kung kayo ay marami, wala muna.
Marami sila.
Wala muna. Patay muna.
Pag hindi niya siguro marami, pinailaw niya agad.
Kaya nga, ang nangyayari kasi dyan, pag pindot ng isa, pumipindot din yung isa.
Oo.
<laughs> Pumipindot.
Mm.
Marami sila eh.
Sementeryo.
Wala mo nang iilaw ha. Wala muna ha. Kung marami kayo dito.
Pag sabi mo ng marami, ilaw sa kagad eh. Marami sila.
Okay.
Makukulit yung iba siguro.
Bro, bak, ba, bak, baka may duwende bro.
May mano ng duwende.
Kaluluwa sabi nila eh.
Kaluluwa. Sabihin mo nga, kung may duwende ba?
Oh. Meron bang elemento dito? Wag muna, wala munang ano.
Mabilis sila mag-response, no?
Wala munang gagalaw.
Hindi ko alam.
Ayun guys, no.
Hindi niya alam.
Uh, sig, uh, mapaginahuman og pangutan na.
Okay.
Eh, kuha na po ang ano.
Walang iilaw. Huwag niyong pailawin. Wala ha.
So, sagaran na guys, mga duwende na sa mga kulit kay na.
Wala. Dapat iilaw yan, Brad. Dapat iilaw yan. Pero wala mo nang iilaw.
Oh.
Wala. Pailawin nyo. Go.
Mm.
Nandyan sila. Nararamdaman ko sila.
<laughs> Ibig sabihin ba yun? Yung nagko-control yan, intelligent, may pag-iisip.
Nandyan talaga sila. Oo.
Di ba?
Engkanto siguro.
Hindi. Kaya confirm nila eh. Kaluluwa eh. Nakakulong eh. Huwag kayong mag-alala, mananalangin kami mamaya para sa inyo, ha?
Grabe no.
Meron kasing ano ba yung tinatawag na part na
Sa mesa.
Nasa mesa.
Ito bro, lamisa.
meron kasing part na gustong-gusto nila at malakas yung puwersa nila sa part na yun.
Oh.
So,
Oh. Ay bro, tawa, wala na po ni siga.
wala munang iilaw ah. Wala. Wala. Ang energy nila na malakas nandyan eh. Kaya yung ibang bola ayaw umilaw.
Mm.
Hindi inaasahan.
Kaya hindi na.
Yung ano.
Yan, kausapin nyo ba eh. Lilipat ko lang yung ano dito. Lipat ko lang yung isa dito sa likod. Mananalangin kami mamaya para sa inyo kung kayo ay nakakulong ha. Yan. Meron din ba dito? Lalagay ko dito ha. Pwede nyo galawin yan.
Nabay duwende diri ah.
Na ano.
Yan.
Oh, sino ba to?
Kung meron mga engkanto dito, hindi kayo kasali muna dito, ha? Pasensya na po.
Pakipatay, pakipalong sa suga.
Yan. Meron po bang puwersa?
Pakipalong sa suga.
Pinapanood kita.
Maraming salamat naman. Pero mas maganda kung magpakita ka. Was. Malitas. Sige po, galawin ninyo.
Ayaw sa pasigaha.
Kulit kayo.
Hmm, grabe sa mo para.
No?
Oh.
Sige, tarong ba?
Ano nangyari?
Kulit kayo bro.
Ha?
Kulit kayo. Sige niya tarugon ba?
Hindi, lagyan natin ng ano, katabi.
Huminto.
Huminto yung pag-ilaw.
Kay kung matasmagan na na nila.
Yan. Yung sa'yo, yung isa, di ba?
Sigag na siya. Oh.
Hmm.
Yan. Pwede nyo bang pailawin yung tatlo?
Sabay.
Nasa likod ng ilaw.
Ha?
Na, nare.
Pag
Nasa mong likod. Dito umilo, likod.
Ayan, oh.
Kaupo.
Pare, hindi ko na, hindi mo sagi, di ba? Hindi mo nasagi?
Na ano ko din, yung paglingon ko.
Sabi, sabi niya sa bangko daw.
Hindi ba nagalaw mo?
Hindi.
Hindi, di ba?
Makipaglaro sa akin.
Yan.
Pero,
Hindi ko, kung engkanto yung kausap ko, hindi ako papayag na makipaglaro ka, ha?
Hindi kami puro nakikipaglaro.
Wala kaming ano. At saka wala kaming time. Wala kaming panahon sa paglalaro. Yan. So, pwede nyo bang pailawin ulit yun? Kuha kayo ng lakas sa amin. Yan, wala na kayo.
wala na bro.
Diba? Mga idol, hindi to ply.
Na.
Nasa labas na raw. Kasi baka akala nila ba eh, ginagano natin. So, kung plywood yan, ilaw yan. Yan. So, ibig sabihin, nasa labas na siya.
Pelikula.
Nag-ano tayo, nagbibideo tayo eh.
Andun na ba siya sa labas?
Wala na siya siga bro.
Ha?
Wala na siya siga.
Try ko.
Masama yung pakiramdam mo. Para akong ano, may matay.
Ha? Ha? Ano yun?
Ha?
Masama yung pakiramdam ko na.
Saan? Doon kanina?
Doon sa posisyon natin kanina.
Dito?
Diyan, no? Ano yan natin tinatayuan.
Anong naramdaman mo?
Tingnan baliw ko.
No?
Para akong ano, para akong mahimatay ba?
Mm, mm.
Yung umalis ka.
Magmali, oh. Para akong ano, para akong ma...
Oh, oh, oh.
Para akong malipong ba? Hmm? Hindog mo kayo.
Eh, lingkod ya bro. Lingkod, lingkod bro. Bro, lingkod lang. Kasi matumba ka.
Tinaw sa labas. Malamig na, malamig na doon, di ba?
Ayun na, paminaw din.
Pwede ka bang magpakita?
Mura magdinihapak ko.
Unsa, unsa, unsang uh, pag, oh.
Kahit mabilis lang.
Pusang galang.
Ano Wala na.
Ilang beses ka na magpakita dito.
Nairo.
Nay, hapak si mo nga.
Murag na ni ana sa kuha ba? Murag akong matumba gani. May sakit, sakit kayo akong ulo.
Laki to. Di laki to si bay ito.
Murag to gi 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 ana ito ba? Ni sakit na yung ulo, murag malipong.
Nyari kita.
Ah, so guys, ko, oh.
Uh. Hindi pa pangutan sa sila kapuyo dapit. Wala na siya.
Wala na. Tuwan na sa gawas.
Sunod-sunod na lang.
Gawas.
Ang daghan ang simbahan ko. Iba siya ko.
Ito gani ng tayo.
Wala spirit ball bro. Ito pang isa oh, nasa kan.
Gatong dito ko alam niyo.
Oh, kuha na. Ang kuha na flashlight. So, atas muna tayo dyan. Mamaya. Babalik tayo dyan.
Do, biglang namatay yung ano ko.
No. Ha?
Yung flashlight ko. Mga idol, gagamitin natin yung light ng ano. Dali lang ah.
May gagiyo ko sardinas.
Asa bro?
May nara.
Parang lakas pala ng light nito, oh.
Walo.
Ya ba sa may nara to bagnot man.
Kani di ta ka kuan diha.
Oh, meron tong pulo.
Lakas pala ng light nito eh. First time ko ginamit. Oh.
Ulan. Yan kasi ba ang
Kung may nagka kung naa may mga elemento diri ah, o ah, kanang espiritu, pwede niyo na pa sigahon na.
Marami sa Ha?
Punitan lang niyo na ha. Sige.
So, yan mga idol, no? Patay na yung uh, ano ko. Patay na yung uh, face light ko.
Nakakainis ka.
So, sabi nila mayroong lima. Ah, marami pala na kaluluwa. So, hindi pwedeng baliwalain yun. So, magdarasal kami. Pero hindi na natin isasama sa vlog para hindi. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, pakisubscribe po Kuya Red Ghost Adventures. Huwag niyo kalimutan, pakiclick yung notification bell, pakishare ito para mas marami pa tayong kasama sa mga Pilipino dito sa Pilipinas. Sa mga sa mga
So, yun lang guys no.
Mahal na mahal namin kayo lahat.
Ah, hanggang dito na lang guys.
Lagi niyo tandaan, mahal na mahal namin kayo lahat.
Ah, confirm guys no nga naay nagparamdam nito. Nga akong ko ang uh, isa ka kauban namo ito nalipong siya.
Ay, na yung pag-ugoy.
Sakit yung ulo pa murag na siya na nag-agda. So, so ito diri man ta guys. Ah, salamat kayo. Uh, paki-subscribe guys, Mark Ricaplaza Vlog. Thank you so much.
Dili tayo natin may ba?